So ayun na nga mga par, for today's ganap, eh bibili nga pala tayo ng iPhone. Meron nga pala tayo nakitang supplier ng iPhone na bukod sa mura na, eh siguradong quality rin ang iPhone na mabibili mo. Bali dalawang klase nga pala yung iPhone na tinitinda nila, merong second hand at meron din namang brand new. Para sa second hand naman, meron silang Trio Tools at doon mo mache-check kung maganda pa ba yung iPhone or may napalitan na ng mga pyesa. Dito nga lang pala yan sa Pavilion Mall, Greenfield District. Malapit nga lang din pala to sa may Yamaha Y-Zone Store. Bali sa tapat nga lang din pala ng Yamaha Y-Zone, yung mas magandang entrance at dyan na rin, pwede na rin kayo dyan mag-parking. Para mas madali nyo nga rin palang mahanap, eh ditong entrance talaga ang mas maganda sa may Mang Inasal. Dito lang kasi sila sa may ground. Pagpasok mo ng entrance, dire-diretsuhin mo lang tong Mang Inasal. Bubungad na kaagad sa inyo tong napakagandang iPhone na to na nakadisplay sa may estante nila. Mas maganda nga pala kung magchat-chat kayo sa page nila para maiset yung appointment ng pagpunta nyo. Ito nga pala yung page nila at mas magandang mag-PM talaga kayo para mai-request nyo yung mga gusto nyo tignan na iPhone. Kasi marami rin talagang nagpupunta sa kanila na tiyempo lang na malakas yung bagyo kaya ngayon wala masyadong kasabay. Bale ito nga palang papakita sa atin ni Sir, yan yung Trio Tools na tinatawag. Bale dyan mo nga pala makikita kung healthy yung iPhone na mabibili mo kasi hindi nila pwedeng dayain yan pag dinaan na dyan sa Trio Tools. Bale yung Trio Tools kasi na yan, dyan makikita kung meron na bang napalitan sa iPhone. Tulad nitong in-example sa atin, napalitan na yung rear camera niya kaya makikita na doon. Makikita kasi dyan sa Trio Tools kung ano yung mga napalitan or kung ano yung mga binago dun sa iPhone nyo. Kahit nga pala nakalagay sa iPhone na 100% yung battery health, eh makikita talaga dito kung ilan yung tunay na battery health niya. Meron daw kasing mga iPhone na mababa na yung battery health tapos binuboost lang at ginagawa ulit 100. Pero dahil sa Trio Tools, eh makikita mo na at pwede mong pagkumparahin kung ano ang nasa Trio Tools, yun talaga ang tunay na battery health ng iPhone na mabibili mo. Napakalaking bagay talaga ng Trio Tools na yan kasi dyan mo malalaman kung refurbish ba yung iPhone na nabili mo o hindi. Tsaka syempre kung makita mo naman na may problema dyan, lalabas naman sa Trio Tools, bakit mo pa bibilin, di ba? So sa mga gustong bumili ng iPhone dyan, nandyan naman yung page nila tsaka yung address. PM nyo lang sila para makabisita kayo dito sa store nila. Bukod kasi sa mura, eh, may pa-freebies pa talaga silang kasama. Masasabi ko rin talagang lowest in the market sila kasi ang dami ko talagang napagtanungan at sa kanila lang yung pinakamalaki yung diferensya sa presyo ng mga iPhone. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisita na kayo dito sa VIMZ Gadgets or Gadgets Manila. Sobrang bait pa ng mga staff nila at talagang maasikaso kahit marami kang tanong, di sila magsasawang sagutin lahat ng mga tanong mo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa VIMZ Store. Dito lang yan sa may Mandaluyong. So ayun nga pala yung nabili natin mga tropa. Kulay puti nga pala na iPhone 12 yung napili natin dahil si Mrs. ang gagamit. Grabe, sobrang solid ng mga freebies dito at binigyan pa nila ako ng isa pang case para doon sa isang cellphone ni Mrs. Madami nga palang kulay ang iPhone 12 dito. Puti lang talaga yung nagustuhan ko dahil kay Mrs. naman. So yun, pauwi na nga pala tayo. Paano yan? Sa susunod na lang ulit. Peace!